Can you find the wife in this image? Hanapin kung nasaan ang asawa ng lalaki sa larawang ito. Kuya, kapag nakita mo yan at hindi natapos ang iyong tatlong minutong oras, sa ina, ang five hundred pesos na ito, kunin mo. Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman. Okay, so paano kuya? Ready ka na ba?
Ready na.
So dahil mga katropa, narinig nyo naman dahil ready na siya, your timer starts now. Sige kuya, harap mo sa'yo. Harap mo, hanapin mo. Gilid, gilid ka dito. Sige, hanapin mo na. Okay, so yan mga katropa, hinahanap ngayon ni kuya. Hindi, dyan na yan, sa loob yan ng lalagyan. Sige, hanapin mo dyan. Huwag mo tanggalin yan, huwag mo tanggalin.
Adinin ka, boss.
Hindi, ito, ito nga hanapin mo. Nasaan yung asawa nung lalaking yan?
Napar sa bahay.
Ha?
Sa bahay.
Nasa bahay, turo mo kung nasaan yung bahay.
Parang bahay.
Okay, so harap mo dito. Okay, so mga katropa, sabi ni kuya dito, yung asawa daw nitong lalaki ay nasa bahay. Bakit nasa bahay yung asawa ng lalaki?
Namamasyal.
Dahil yung lalaki ay namasyal, yung babae na asawa niya ay naiwan sa may
Sa loob ng bahay.
naiwan sa loob ng bahay. Minsan kaya hindi nakakasama yung asawa ng babae gawa ng merong ano, may karamdaman, may sakit na naramdaman.
Karamdaman.
Sigurado ka na ba na ang asawa nitong lalaki ay nasa loob ng bahay?
Yes, sir.
Hindi na magbabago ang isip mo.
Hindi na, di na ako mabago.
Yon mga katropa, narinig nyo naman ang sinabi dito ni Kuya. Ang tanong natin, can you find the wife? Can you find the wife? Hanapin daw yung asawa nitong lalaki. Ang sagot ni Kuya, nasa loob ng bahay dahil yung babae ay minaramdaman. Para mabilis tayo kuya. Mali, yung nasa bahay. Hanapin mo. Sige, tuloy ang hanap.
Eh.
Okay. So mga katropa ito, tuloy-tuloy na hanap dito ni Kuya kung nasaan banda yung asawa. Nasaan? Yan.
Namamasyal.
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 Wow! Magaling ba?
Hinahanap niya.
Yung lalaki ay namasyal. Ngayon, yung lalaki na asawa ay umalis para hanapin yung yung asawa.
Asawa. Oh.
Sigurado ka na ba?
Okay na, boss.
Sigurado na hindi na magbabago ang isip mo. Pwede pang palitan yon. O sure ka na doon na ang asawa ay namasyal, hinanap nung lalaki.
Sure na, sir. Okay na.
Para mabilis tayo sa pangalawa mong sagot. Mali ang iyong sagot. Meron ka pang one minute. Hanapin mo. Sige, hanapin mo lang. Nasaan yung asawa nung lalaki? Nasaan yung babae? Sige, turo mo. Saan sa larawan?
Siya ay namamasyal sa bahay.
Ha?
Siya ay namamasyal sa bahay.
Okay.
Lalaki, siya hinahanap.
Kaya siguro yung lalaki ay nakaganito dahil hinahanap niya yung asawa niya. Hindi niya makita. Bakit kaya hindi makita? Hindi kaya nagtago yung babae?
Nagtago siguro, sir. Kaya hinahanapin.
Nakaanong posisyon ng lalaki?
Nakaganyan. Ibig sabihin, naghahanap talaga. So mga katropa, si Kuya ay meron pang twenty-seven seconds. Ngayon mga katropa, kung alam nyo ang tamang sagot sa ating katanungan ay mag-comment kayo dyan sa may comment section at may chance rin kayo manalo ng five hundred pesos. So ang sagot mo, ang final answer mo kuya ay yung babae ay nag-umalis.
Ha? Gahan.
Umalis at hinahanap siya ng asawa niyang lalaki.
Okay.
Okay, so mali pa rin kuya, okay lang yan. Meron ka pang five seconds. Hanapin mo, baka sakali pa. Baka sakali makikita. Okay.
Nawawala eh, nawawala
Okay, so yon, time is up. O, so harap mo muna yan dito kuya. So mga katropa, ito yung tanong natin ha. Can you find the wife? Hanapin daw yung wife ng lalaki nito. Kung alam nyo ang sagot, i-comment nyo sa may comment section at may chance rin kayo manalo ng five hundred pesos. Kuya, hindi mo man nagawang makita yung asawa ng lalaki sa larawan, okay lang yan dahil kumasa ka sa ating three minutes challenge. Meron ka pa rin one hundred pesos consolation prize. Kunin mo kuya, thank you sa pag-isa sa ating three minutes challenge.
Salamat, katropa.